Halika na't pasukin natin ang mundo ng laro. May kosang mas matindi pa sa mga egoy at kano kapag bumanat sa mic. Katumbas ko'y ilan tumbok sa akin tila na hindi na nagbabago ng tumbok hinasa ng panahon. Sabay ng bit na kong estilo at inalapad ang mga letra sintigas ng eskudero at ilang kwentong barbero ang aking natanggap. Ang masapawan ng pangalan ko kahirap matanggap. Ako yung bata na gustong-gustong gawin bataan na veteranong naturing ang utak ay walang laman magkokompose na English tapa paputirya may pabog nagpapanggap na English yan mga bobo magplural pulipek. Pero ang rhyming ay na-discorrect, hindi matake ang pag-arte. Sabi ni Derek, wala kang karangalan. Para sa aking magyabang, isa ka lang na tagahanga na gusto sa akin mag-abang. Ikaw ay bata para sa akin, huwag kang magmagaling. Wala ka sa... Nakapa sa kalingkingan ng aking narating. Ngayon ka pala sumisibol at biglang sumundot. At kung para sa amin, ang dami ko nang nasundot. Nang dahilan sa pagrarap, ang dami nang nainggit. Pinapagana ko ang utak at hindi ang damit. Kasi ang iba ay nagrap para lang sa chika. Eh paano kung hindi na uso, bigla ka na lang lilikas. Hindi impusapan mo madrano o maging baguhan. O kung... <laughs>